So, sir, direkta ang magtanong sa ngayon human na pinaalis sa pwesto yung primero ministro ng Thailand, paano ininterpret ng Constitutional Court ang ethical misconduct ni Paetongtarn Shinawatra, sir?
Okay. So, dinig lang po ba ako? <clears throat> Making sure.
Yes, sir.
Yes, so before I answer your questions, I just want to make it clear that everything I shared is just based on the news that I heard and I saw online.
Loud and clear. Yes.
It's not my own opinion po. <laughs> Okay po, so about the question, the Thai people are saying yes po talaga sa ano, nung sa pagkaalis po ng Prime Minister dito sa Thailand because of the, yun nga, because of the recorded conversation that spread on social media. First, she called the Cambodian Prime Minister uncle, and then she said, quote unquote doon na, "Stop this, I will do everything for you." And those are strong words coming from a prime minister, and it sounded like almost like the prime minister is begging and willing to give everything. And the Thai people, parang na-feel nila na na-betrayed sila ba?
Oo. So, kumusta naman, sir, yung effect dyan sa Thailand kung sa demokrasya nila, sir?
As an OFW here in Thailand, sir, sa ngayon, parang naghahanap sila ng ano, naghahanap sila ng ipapalit sa Prime Minister kasi nga last week, last Friday to be exact, pinaalis yung Prime Minister dito sa Thailand.
So, they are finding boboto, sir, pipili sila
Yes. Actually, they have two choices. The first choice is to offer a new candidate and who will be voted by over 500 governors, and then mag-election sila. And the election just took place just today, this afternoon. And then the second option is to hold a re-elections. Pero yung first choice po, yung voted by over 500 governors dito sa Thailand is nangyari na kaninang hapon and wala pa pong result. <laughs>
Okay. Pero sir, any information dyan lumalabas ba sa dyan sa Thailand? Mostly yung mga Shinawatra family, kinakasuhan, pinapa-resign or tinatanggal sa pwesto. May pattern ba dyan, sir, for political dynasty? Ano yung issue dyan?
Ang about naman po sa mga political dynasty dito, hindi naman po siya may pattern kasi Yung mga previous na prime minister po, parang hindi po sila talaga nakatapos ng term nila except po sa father ng prime minister na pinaalis. Yun lang yung parang nag-iisang prime minister na nakatapos ng kanyang 4 years ng isang term.
So how about ano yung papel ng military? Yung dyan, mga loyalist elite, sir, sa desisyon ng korte, ano yung mga reaksyon nila?
Well, the decision was made here by the court of law dito sa Thailand, and when it comes naman po sa mga military, gaya nga kaya ng hapon nag-usap kami sa kilala ko na Thai teachers, co-teacher ko. Tinanong ko siya about this. Sabi niya pag hindi daw talaga maano, pag hindi daw talaga madala yung sa first at saka second choice, maybe the military will take over. But for now, the military troop are very busy pa doon sa ano po, sa mga pangyayari.
Pero okay naman kayo dyan, sir, sa mga nangyayari ngayon?
Well, kami dito mga Filipino, sir, to be honest, hindi talaga namin na-feel. Pero yung mga katulad ko na mahilig magbasa ng mga news po talaga, then we knew na merong ano, meron talagang mga nangyayari. But when it comes naman sa safety namin, everything feels normal naman po, sir.
So wala bang masyadong negative reaction yung tao dyan, sir? Yung time na nalaman na may phone call to Cambodia yung Prime Minister dyan?
I'm not really sure about it, but based on what I read and saw on the internet, it was the Cambodian Prime Minister who leaked their conversation and even posted on Facebook pa nga eh.
Yeah.
<coughs> So, the Thailand Prime Minister, tapos sa post niya, nagsabi pa siya ng ano, pagkatapos ng conversation nila, nagsabi pa siya na magkakaroon ng bagong Prime Minister ang Thailand in 3 months. Yun yung quote-unquote niya. And as what I've said a while ago, siya, malaki ang impact ng mga Thai people dito, yung pag-leak ng recorded videos kasi nga Thai people, they felt na betrayed sila ba? Na betrayed sila.
Yeah. Pero wala pang matunog na pangalan, sir, for the next leader or the next Prime Minister?
<coughs> Yeah, kung sa pangalan lang, sir, meron. Meron talaga. Some Thai people are, they keep on saying na si Pita, and then yang si Pita, who was the former opponent of the Prime Minister na pinaalis, but it seems unlikely since na hindi na siya, natalo na siya eh. So ngayon, ang lumalabas naman na pangalan ay itong si Anutin, one of the governor leaders, but still hindi pa rin certain talaga.
Sige. At least, sir, na safe and hindi naman masyadong apektado or yung sa seguridad nyo dyan or even sa trabaho, you're not affected naman yung mga ibang lahi, sir.
Yun nga, kanina, nag-usap kami ng co-Thai teacher ko, yung kinakatakot lang nila, if this scenario will continue na walang leader, so maapektuhan yung ano, economy ng Thailand. Kasi nga siguro yung mga investors walang proper leader. So mahirapan na mag-invest, but for us here, Filipino, honestly, kung hindi ka mapagmatsyag talaga about the news around you, then wala ka talagang mapi-feel <laughs> about sa mga pangyayari po sa paligid.
Monitor lang gid gihapon kay Delikado man pod og di wa ka kabalo ba unsa na nagapanghitabo.
Yes.
At least kining mga Thai people, sir, mga buutan ra ba? Di ba sila mga kuan?
Yes, ako medyo matagal na rin ako dito sa Thailand. And so far sa mga na-encounter ko, mabait naman, may respeto, yung nga, disciplined, most of them, yun po.
Sige. Gawas na lamang, sir, basta na kay gusto i-share, adi sir ta ka makat sa air to, sir.
<laughs> Wala lang, I just want to tell everyone that okay lang mi dire despite sa mga nangyayari between Cambodia and Thailand. I think OFW are all Filipinos OFW are all fine here kasi meron din naman kaming support galing sa Philippine Embassy kung anong mangyayari, naglalabas din naman po sila ng memo. Everything's okay naman po. <laughs>
Salamat di kayo, Sir Bien, nga sa matag karon ug unya duna may update, labi na pinaagi sa imuha. Makabalo kita unsa gitinuod nga nagapanghitabo permanente diha sa nasod Thailand. Sir, again sir, salamat kayo, sir. Maayo gahapon sa imuha dira.
Yeah.
Si Sir Bien Balasa, mga kabombo, gikan sa